Hi, Sarah B. Kumusta ka na?
Bakit?
Namimiss na kita. Namimiss na kita. Asan ka na?
Namimiss din kita.
Mag-open cam ka, dali. Ano suot mo ngayon? Naka-boxer short ka ba?
Hindi ako nagaganon.
Ayan. Kala ko ba tomboy? Ay! <laughs> Kala ko natutulog ka na eh.
Huh?
Kumusta ka na? May jowa ka ngayon?
Wala.
Andyan jowa mo eh. Andyan, no?
Ha?
Andyan jowa mo. Sino kasama mo dyan?
Wala.
Wala.
Pamilya ko.
Ah, pamilya. Baka marinig nila tayo tapos hadlangan yung pagmamahalan natin.
Hindi yan. Paglalaban kita.
Paglalaban. Sige nga, pa-score nga ako. <laughs> Joke.
Anong score?
Wala, wala. Na ano na. Kumusta ka naman?
Scammer ka daw. Okay lang.
Sandali. Hindi, sa totoo lang, si Sarah B maganda sa personal yan eh.
Oo. Tapos matangkad si Boss Liam sa personal, guys.
Muslim pala. Oo. Sa ano, sa screen mukha akong 5'4", pero sa personal 5'7" ako eh.
Oo.
Nagkita na kami ni ano ni Sarah. Nagkita na tayo, di ba? May nangyari. Eh, di joke. <laughs>
Sira ulo ka.
Wala, joke lang naman yun.
Matangkad siya talaga, guys. Ano nga height mo?
5'7" nga.
Oh, 5'7" di ba, guys? Nakaupo pa yun, partida.
Putol pa yung paa.
<laughs>
Nandito na.
Ba't di daw sila makakomment sa akin?
Wala lang. Eh kasi ano, hindi siya makaka-comment. Kasi hindi ka naman naka-live, di ba? Naka-live ka ba?
Oo.
Oo. Hindi nila ako masisiraan.
Nasaan daw kamay mo isa? Hands up ka nga, dalawang kamay.
Pero pag nagkita tayo, saan mo gusto magkita? Saan place? Gusto mo ba yung may ano?
Sa presinto.
Presinto. Doon, gusto ko yung pagbukas mo ng kwarto, kama agad.
Ano yun?
Joke lang. Ah, hindi mo alam yon, hindi ka pa ba nakakapasok doon? Hindi kasi may ganung bahay, design niya. Pagpasok mo may ano, bedroom agad.
Oh, meron bang ganun? Bedroom agad.
Oo, kasi binaha eh.
Pero may sala.
Yung mga ano, wala, walang sala. Ewan ko kung anong style ng bahay yung gano'n.
Lagi ka ba nandun?
Halimbawa, hindi naman, di ba nga ako eh. Sama mo nga ako minsan, natatakot kasi. <laughs> Ano, pumunta ako doon mag-isa, maglo lang.
Ano?
Wala, oy, hindi siya, hindi.
Hands up ka muna nga. Hands up ka muna daw.
Ano ka ba? Nakahawak ako sa ano.
Saan? Ganun ka nga.
Basta, ayoko, wala akong salwal. Huwag mo ako pilitin.
<laughs>
Pinipilit mo ako eh. Ah, salwal eh.
Ganun ka lang, dali.
Huwag na, wala nga akong salwal. Totoo nga, yung mga sinasabi ng mga basher ko, totoo yun. Ano pinagkakabala mo pala ngayon, Sarah? Hindi, follower ko to si Sarah, matagal na.
Hmm. Wala. Lalaro lang.
Ano nilalaro? Dami siguro nagkakagusto dito kay Sarah. Ilan na naging jowa mo, Sarah?
Ha?
Ilan na naging jowa mo? Simula dati.
Babae.
Babae, paano yan? Nagkakaskasan kayo, tapos uusok, ano, kadiri.
Mm.
Tama na. <laughs>
Yan yung nagkakaskasan.
Atomboy.
Team Gunting.
Wala, kasi ano naman wala naman kayong pantusok. Oh, siyempre. Diba? Hindi, ano to eh.
Mga ka talaga daw mo.
Maganda. Artistahin to sa personal si Sarah. May nagsabi sa akin, may nag-chat. Eh, di ba alam mo yung content ko, tapos andun ka. Ay, si Sarah, kung artistahin niya sa personal, maganda yan.
Mm.
May siya.
Maybe.
Gusto kitang makita sa personal eh. Kasi nahihiya ako eh.
Mahiyain ka ba? Parang di naman.
Papatuli mo na ako. Babastos. Babastos.
Babastusin mo lang daw ako eh.
Hindi pag ano kasi, pag manirism ko kasi yan eh. Pag hindi umatake.
Ano?
Yung may lalabas ng embutido.
Ha?
Yung dudo na.
Bakit? Tindero ka ba ng embutido?
Hindi, ibang may embutido. Yung ano, classic na embutido yung sinasabi mo eh. Yung modern. Diba?
Hmm.
May modern.
Patingin.
Ayoko, mama. Pag, sa personal, pag nakita tayo.
Di ba yung embutido yung parang ano, may cheese? Tama ba? Wait nga.
Ikaw ah. <laughs>
Tangi, promise. Yung embutido with cheese.
Saka na, papakita. Mahilig ka ba sa embutido?
Teka, hindi nga ako sure ano yung embutido. Teka lang.
Search mo kasi.
Ito na. Ayan o, ayan lumabas oh.
Ano yan, classic yan. Yung modern.
Ganyan tinda mo.
Modern.
Ganon tinda mo.
Hindi, basta. Kumbaga Morse code kasi yan eh. Kumbaga tinatago sa alias ng embutido, pero iba talaga kasi mababan tayo dito.
Uy, taas mo yung kamay mo.
Ayoko nga, wala nga akong salwal. Ba't mo pa pinipilit?
Kamay naman, hindi naman ano.
O, ayan o.
<laughs> Sa pa.
Isa pa?
Oh, guys, okay na kayo.
Sige na, baka antok ka na, Sarah B.
Sige na, bye-bye.
Sarah B ba talaga pangalan mo?
Oo.
Sarah
Mapag-PK ka, dali. Ha?
PK? Sige na, Sarah B, matulog ka na para
Sige na. Bakit may pag-PK ka?
bye-bye. Wala na siya. Yan, maganda yung sa personal. Mabait pa. Diba? Ubos na kape ko ah.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Kaiser Philippines. Number 1 sa Pilipinas, mabait din ang CEO, nilibre ako ng pagkain.